Yo, mga kahagros, at palaki na ng palaki yung tubig dito sa ilog po. Ah, nandito pala tayo ngayon sa tulay ng kahabaan ng C six mga karo, mga kahagros. So dyan ay papuntang Taguig. Ito po, itong tulay na ito ay ito po ay nagdugtong papuntang Taytay. Dito Taytay, dito Pasig. So dito na papuntang ano, Taguig na po yan. So andito tayo ngayon, no, sa ilog. Uh, sa tulay pala, ibabaw ng ilog. So tu tumataas na po talaga yung tubig sa ilog. Iba yung takbo ng tubig dito papuntang Laguna Lake. Yun po, Laguna Lake oh. So medyo pasensya na po, ah, medyo malabo po yung kuha natin sa kamera dahil napakadilim po ng panahon at sobrang lakas po ng ulan. <laughs> Hehehe. Here, oh. Eh, kaibigan natin, oh. So yun mga girls. <laughs> Yuhuu! Andito tayo ngayon sa tulay. Yan, oh. Ah, tinitingnan natin yung ilog. So yung ilog mga karos ay tumataas na po talaga. Oh, ah, yung tubig tumataas na po. Eh, yung agos niya iba, hindi papuntang Maynila, papuntang Laguna Lake doon, oh. Hehe. Yun, kabaan doon, Laguna Lake na po yan, oh. Doon. So yun, itong tulay na ito ay ito yung nagdudugtong puntang Taytay. C six Road po ito. Yan, oh. Yan, Taguig na po yan. Ito naman, yan, papunta doon, Taytay. Ito kabila, Pasig. So napakalakas po talaga ng ulan. <laughs> Yan, oh. Ah, daming bangka. Sinong gusto mag-arkila ng bangka, dito lang po, oh. Marami. Papahatid sa